Eh how sure naman na talagang hindi mahahack o hindi mai-infiltrate itong system na to, itong app na ito, para lang po sa kasiguruhan ng ating mga botanteng O F Ws?
Tama po kayo, Sir Ray. Kasi po kahit po ako na taga-Comelec na, nung na-introduce po yan, yan din ang unang tanong ko, paano ang ating seguridad sa hacking at sa malicious ware? So ito po ang ginawa ng Comelec. Nung kung matatandaan niyo po last February, nagpa-demonstrate po kami ng mga internet voting companies dito sa Pilipinas at napakita po nila ang kanilang kapasidad at sa track record po nila ay wala pong naging history ng ating mga itong mga hacking, mga malicious ware. So ganun din po ang pinatupad natin ngayon. Tinitignan namin ang kanilang track record. Pangalawa, sisiguraduhin po natin na kapareho ng paggamit natin ng online financial at banking systems na sanay na sanay mga Pilipino. No, ganun din po ito, meron po tayong enrollment process. Ulitin ko po, enrollment lamang ng gadget, hindi po ito registration dahil registered voter na kayo. Gagamit din po tayo ng mga siguro seguridad katulad ng pagsiselfie. Kung natatandaan niyo po, ng panahon ng bakunahan, ng pandemic, ay ginagawa rin po natin yan. So ilan lamang po yan. Pagkatapos po niyan, sisiguraduhin namin yung accuracy na recording. Bakit? Pagkatapos yung po bumoto, ay magkakaroon ng virtual receipt dun sa inyong telepono o sa inyong gadget na maaari ninyong patunay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pangalawa, doon po itong uh, sistema po natin ay capable na ma-print na parang bilang balotang na-accomplish yung pagboto ninyo. Ito po ay fail-safe mechanism namin. May error recovery system din po kami in case magkaroon ng problema. At higit sa lahat po, meron po tayong proseso ng pag-audit kung saan makikita natin from enrollment, pagboto, pagbilang, at ito po ay talagang ilalahad natin sa ating mga kababayan. Na sa ganun, very transparent at makita ang accuracy ng halalan.